So hello guys, wala nang intro-intro to. This is it, Pansit. So I order my hot meal and Foodpanda sa Sukiya for 90 NT only. Bakit? Foodpanda gave me 130 NT voucher. So welcome back daw nila. Oh, ang isang rice meal ni Sukiya for this item is 144 with kimchi. Medium in medium size ha. Tapos isang clam soup siya. Isang clam soup na dapat ay miso soup lang. Kasi yung miso soup mas mura. Eh kaso mayroon akong voucher na 130 kaya kinuha ko si clam soup na gustong gusto ko talaga. Ah, si clam soup ay 70 NT. So magkano na siya in total? Bakla. Kayo na mag compute. <laughs> Parang awa niyo. Hindi siya mukhang appealing tingnan pero bakla. Okay na to, masarap na to para sa nagugutom na taong kagaya ko. Ito palaging ginagawa ko. Kino-compare ko palagi si Foodpanda at saka si Uber Eats kapag ako ay gustong magpa-deliver ng pagkain. Kasi meron silang mga promo minsan eh. Minsan may buy one take one, minsan marami silang mga ano, promo na discounted up na price para sa mga meal. So makikita niyo sa huli yung aking total na binayaran. For 90 NT only, my God, super busog ang person. Ayan po. Tapos yung 10 NT binigay ko na kay rider. Busog ka na, nakabigay ka pa ng 10 NT, di ba? Oh ha. Ayun lang. Thank you for watching. Bye!